Hi everyone! Uy, namiss ko mag-voice over. Kasi wala na akong mga vlogs upload lately. So ito na nga, Mars. Charot. Kita na niyo naman kung sino yung excited sa event natin for today's video.
Pero
Kami na naman pong Tres Marias. Dito nga sa part na to, nag-uunahan na kami kung sino yung unang mahuhulog. Makikita nyo nga kung sino yung kauna-unahan dyan. Hi everyone! Mamimigay na nga pala akong one hundred pesos GCash giveaway sa lahat ng mga future vlog uploads ko. All you have to do is follow my F B page at share the video vlog. Ipopost ko nga ang winner sa next video vlog.
after nga namin magbayad,
Bayad, ayan, naghanap na kami ng mga sizes ng shoes na fit sa aming mga paa. Size eight nga pala yung kinuha ko at saka si Yuan kasi ayan, malaki yung paa niya kaya nag-antay pa siya ng ilang minuto.
and guys, gusto
Ano daw? Eto nga pala yung cost ng skating. Pause nyo na lang. Dahil may experience na nga kami ni Yuan mag-rollerblades kaya medyo easy na lang to sa amin. Char!
ayan
Ayan na nga. Bago pa lang, may nahulog na po. Tawang-tawa yarn.
guys,
Guys, yung inavail ko nga pala is yung thirty minutes lang. Tapos si Yuan at saka si Ali nga ang kinuha nila is one hour. Sa totoo lang, good decision na kinuha ko yung thirty minutes kasi guys, ang sakit niya sa paa. Ang napakagaling naming bunsong kapatid. Guys, basang-basa na yung pants niya dyan. Kasi ilang beses na talaga siyang nahulog. At eto na nga, meron na namang isang nabiktima. Dahil nga madulas, medyo mahirap talaga kapag ka nahulog ka. Ang galing ni Kuya dyan, kinaya niya. Tapos ayan na nga, hindi na kami nakatiis. <laughs> Nag-rent na kami ng mga bears. Kasi guys, kapag ka hindi ka talaga marunong mag-skating, mahirap talaga siya sa umpisa. Pero guys, masasanay rin kayo kasi kapag ka sa thirty minutes na kinuha nyo, matututo din talaga kayo mag-skating.
syempre bilang Disney princess,
Upo-upo lang tayo, tulak-tulak <laughs> lang sila dyan. At itong nag-aya, tingnan nyo naman, nandyan lang siya palagi sa gilid.
ting
Natatakot na siya kasi baka madulas pa siya ulit. And then, syempre dahil vloggers, video-video tayo dyan. At dito nga pala sa mga bagets, sa magaganda at sa mga gwapong mga bagets na to, <laughs> hello sa inyo. Hello kayo sa vlog. Kala nyo ha. Opo, cellphone ko po yan. Hindi nyo po yan cellphone. Yes po, sa akin po yan. <laughs> Charot. Hello again sa inyo. After nga nyan, sa totoo lang, umayaw na rin talaga ako kahit wala pa akong thirty minutes. Kasi guys, nakakangalay talaga kasi nakatayo ka lang the whole time.
kasi
At nga kung hindi ka masyadong sanay talaga sa skating or rollerblades, masakit talaga siya sa paa, so nakakapagod talaga siya. Hindi na nga rin natapos nila Yuan at saka ni Ali.
yung
Yung one hour kasi guys, sobrang nakakapagod talaga siya. And ito nga, lakad-lakad lang kami, naghanap kami ng resto na kakainan kasi guys, nakakagutom. Dito nga kami kumain sa Murugami at isi-share ko sa inyo sa separate video ang mga kinain namin.
but
Overall, sobrang na-enjoy namin itong day na to. Bonding with my sisters. At ayun lang, huwag kalimutang mag-follow sa aking lahat ng social media account. Thank you guys for watching. Enjoy!